Chicken akin. Okay na yan.
Nagkakatitig. <laughs>
<laughs>
Kain.
Kay Nick walang ano eh, walang alinlangan eh.
Wala kaagaw.
Eh pareho lang chicken eh.
Chicken isa beef, isa pork. Ayan, beef yan.
Hindi yung kahap mo.
Chicken. Akin, beef chicken. Sa'yo, pork chicken.
Pork to. Naramdaman ko na.
Beef yan. <laughs>
Wala kayo. Basta ako, beef.
Wala ka kakain. Baka nagbigay ng ganito kung walang paso.
Ano ganito sa kanin? Grabe pag gutom mo. Wala nang manners.
Ikaw lang, ha?
<laughs>
Kalmahan lang.
Kapag ako nagluluto nito, hindi masarap. Yung beef ko parang ano na, nalulunod na sa mantika.
Huwag mong lutuin ng sabay-sabay.
Parang singaw lang to eh, no?
Malakas kasi apoy nila eh.
Tsaka saglit lang. Ang alam ko saglit lang.
Gawin ko nga ulit. Paborito ko itong gawin pero hindi ko ma-perfect.
Ang lola ko lagi pinababaon yun sa alaga ko.
Nagbabaon na siya?
Nagrereklamo eh. Ayaw niya ng pagkain sa school.
Luto nyo? Yung ganito?
Oo. Oo.
Ang galing.
Nag-o-oven na siya. Nag may microwave naman doon. So, ang ginagawa nila, three, two times o three times per week, nagbabaon siya. Two times, bibili siya.
Hmm. Yung alaga ko naman ayaw na ng pagkain sa bahay. Gusto niya yung mga ano.
Mm.
Bumaliktad na.
Kasi ay gusto siyempre masarap kumain ng mainit, 'di ba? Minsan kahit na lagay ko sa ano, 'pag ano, iba pa rin yung bagong luto.
Walang microwave.
Sa school nila.
Sa amin mer- sa,
Hindi siya hindi siya pinapayagan ng mama niya tsaka papa niya maggamit ng mga ano, eh.
ah, yung rehit-rehit.
Katulad na lang yung pagda-dry ng buhok niya, gusto pa ipapa-dry. Kailan niyo tuturuan 'yan? Sabi kong gano'n. Katulad nag-camping-camping sila, nag-overnight sa sa ano, school.
School.
Oh, kahit paano 'yan kailangan pa ng yaya niyan, pag-dry, 'di ba? Sabi kong gano'n. Turuan niyo kung mahal niyo talaga, turuan niyo. Hindi yung puro kaanuhan na lang pinapa
Asa sa helper. Dapat nga marunong siya maging independent kasi
Ako minsan
Ang alaga ko, binoblower pa yan.
laki silang Amerika.
Binoblower pa. Binoblower ko kaya ng amo ko pag nandyan. Pero nung nag-trip siya, nag-overnight din, marunong na eh. Mag-isa siya.
Ano nga niya, mm. Kailangan naman talaga nilang matuto. 'Di ba tayo nga, ten years old marunong na tayong magsaing sa bahay natin.
Kasi wala tayong katulong.
Pero kailangan niya matuto. Parang hindi sila laking mahirap.
Anong silbi natin?
Hindi, ibig ko sabihin sila, paano ba sila naging maging maganda yung buhay, 'di ba kailangan din natuto rin sila sa mahirap na buhay kaya natuto sila. Hindi, sinasabi ko naman sa kanya, yung katulong okey lang na mag-help, pero kailangan tulungan mo rin yung anak mo na matuto. Tulad na lang nung meron yung anak mo hindi mo mapagsabihan na anong gagawin mo sa undies mo kapagka merong spot. Alam mo uupo yan sa toilet bowl, yung dugo, yung dugo lang. Kasi sabi ko, "Hindi ka ba nadidiri?" Halimbawa ako yung kuma ako yung gumamit ta's may ganyan, hindi ka ba madidiri? Kailangan mong matuto, linisin mo yan, make sure na na malinis bago may pumasok na iba. Paglabas mo. Katulad nung may dumating na prope na ano, tutor, lalaki. Ay naku. Sinabi na lang sana ng teacher na, "Te, sabi niya may gumamit ng ano, ano ma maraming dugo." Tapos alam ko na. Tapos pina binulungan ko si Chelsea, Chelsea sabi ko, "See, meron kang teacher nakita pumasok dito." Sabi ko, "Oh, nakakahiya, 'di ba?"
Ano sabi niya?
Hanapin mo sa nanay niya.
Oo, sinabi ko.
Ano sabi niya?
Sabi niya, "Sorry, sorry," gumanon lang.
Hmm, sabi ko tapos siya din minsan ano nakita niya yung anak niya na naghubad lang ng medyas. Parang lumilipad lang. Sabi ko, "Chelsea, damputin mo 'yan." Later, nanonood pa ng iPad. Nung isang araw, pinagalitan ko silang tatlo, eh. Sabi ko, "Eto na naman tayo. Late niyo na naman pinatutulog yung bata tapos 'pag kinabukasan, sino nahihirapan magising?" Sabi kong gano'n. Bumabalik na naman kayo sa ano niyo. Eh, sinabi na na dati na 'pag Monday to Friday. Wow. Nadaan tayo sa kwentuhan dun, ah.
Hindi ka pa nga nakakapraso sa kwento eh.
Parang hindi mainit yung sa'yo.
<laughs>
Kwento ka lang na ano ako, naaliw ako eh.
Dati sinasabihan nila ako wag ko daw baby si Chelsea. Sige. Sabi ko. <laughs> Kagabi nga kinulong ko, eh, sa kwarto, eh. "O Chelsea tara." Sabi kong gano'n. Sabi anong oras na? ten thirty na. Maligo ka na, sabi kong gano'n. Anong oras ka pa maliligo? Tapos tatawagin mo ako, da-dry ko yung buhok mo. Eh, tulog na ako.
Mm.
Na binigyan ko sila na nine, pag nine, pag di pa kayo okey, ikaw Chelsea, pag di pa naligo, matutulog na ako. Ano gusto niyo, malate ako magising o <chuckles> late ko ako matulog? Eh, si babae, hindi, hindi, matulog ka na. Wala si lalaki, si Chelsea talaga nagda-dry ng sarili niya. Pagka nandiyan si lalaki, tas, tas maaga pa, kailangan ko talaga siyang i-help.
Pabebe.
Kasi nga ayaw nilang, ayaw ni lalaki na pagamitin ng ng ano, mm.
Electric.
Meron kaming darating na bisita. Sa June.
Matutulog sa bahay niyo? Late-late ng bahay niyo, <laughs> matutulog pa.
Yung ano na yun, yung darating na bisita na yun, sa U S meron yung paupahan.
Mm.
Nung pumunta sila ng U S, sinabihan sila na hindi sila pwedeng ipatirahin doon sa bahay nila.
Mm.
Kahit na, di ba sa U S, ang lalaki ng bahay.
Mm.
Kasi walang extra kwarto, ganyan, ganyan. So ngayon, ginawa nilang babae, umupa sila ng paupahan nila.
Airbnb.
Ng paupahan nila.
Pero ngayon na sila ang pupunta sa Pili sa Hong Kong, kailangan nilang sumiksik sa bahay ni nila na which is ang Hong Kong ang liit-liit ng bahay. Bakit nung nandun sa U S hindi niya nalang offeran ng, "Dito muna kayo sa isang kwarto sa apa"
Mm. Mm.
Ba't hindi niya sinabi?
Hindi siya makapagsalita ng gano'n, pero sinasabi niya sa'kin, sabi niya. Ngayon kailangan pa nilang bumili ng another phone para lang dun sa bisita.
Ba't hindi nila, ilang buwan ba mag-stay? Ba't hindi kayanin ng Airbnb?
Hindi yata ano, hindi yata ilang ano, isang buwan siya sila dito sa Hong Kong, pero hindi naman lagi naka-stay sa'min. So, pag gano'n-gano'n lang kasi siyempre may mga friends din na iba pupuntahan. Tas sabi ko, "Kailangan mo pa ba kasi uuwi ako ng June, eh." Sabi ko, "Baka gusto mo itaon mo na lang ng ano, tapos patulugin mo na lang si Chelsea dun sa hig higaan ko." Gano'n. Sabi ni babae, tingin ko si Chelsea gusto niya katabi yung isa niyang kaibigan. Ngayon yung mommy at saka yung bunso ang magtatabi. Do'n sa alam mo yung kwarto namin 'di ba may sahig? Yun siguro dun ang plano niya. Sabi ko, "Ikaw, kasi kung ikaw hindi ka komportable dapat sila rin mas hindi komportable, dapat nag-hotel na lang sila isang gabi lang."
Mm.
Ewan ko ba, mga utak ng mga tao, galing pang U S yun, ah. Pero Hong Kong citizen. Yung dating inaanuhan nila, sila Ma'am Angela. Yung pinag-part-timean ni Ele.
Hindi ko alam kung Pilipina 'yan.
O ayan na, tinawag ko.